Kuya, sabi niyo masarap. Kaya nga papakyawin niyo eh.
Yung isa masarap, pero yung iba, parang lalagdating ako eh, parang sasama ng tiyan ko dun eh.
Kuya, pambaon po kasi namin yung pinagbentahan namin eh.
Sana ate, mapaubos na natin yung tinda natin. Kasi ang lakas na ng ulan, nakakatakot na, baka kumulog.
Kaya nga eh.
Neng, anong tinda nyo?
Lumpiang gulay po, kuya.
Parinig nga kayo ng matikman ko yan. Masarap. Magkano yan?
10 piso po ang isa.
10 piso. Mura naman pala. Pwede bang patikim muna kung masarap?
Sige po.
Ayos. Mm. Malutong pa ah. Mukhang bagong luto. Pakayin ko na lahat. Ayun ko na ah. Mm. Babalik na lang ako. Kukuha lang ng pera sa taas. Ayos to ah. Mm. Gusto ko to.
Buti naman pinakyaw ni Kuya. Makakauwi tayo ng maaga, ate.
Kaya nga. Tagal naman ni kuya.
Oo nga, sabi niya kukuha lang daw siyang pera.
Hindi na si kuya.
Ano yung paninda nyo? Ang sama ng lasa, parang panis. Oh! Di naman pala masarap.
Kuya, sabi niyo masarap. Kaya nga papakyawin niyo eh.
Yung isa masarap, pero yung iba, parang lalagdating ako eh, parang sasama ng tiyan ko dun eh.
Kuya, pambaon po kasi namin yung pinagbentahan namin eh.
Wala akong pakialam, basta hindi ko babayaran kayo.
Kuya, kahit pampuhunan lang po para po makapagtinda po ulit kami bukas.
Aba, ang lakas ng loob niyo, magtitinda pa kayo bukas. Paano pag nakaperwisyo pa kayo? Di pa kayo naawa sa ibang tao? Basta umalis na kayo kasi hindi ko kayo babayaran. Dapat nga, kayo pa magbayad sa akin eh. Kasi paano pag nagkasakit ako? Paano pag sumakit yung tiyan ko? Ano pang bibili kong gamot? Diba? Nararamdaman ko na nga ano eh. Ah, hanggang di pa mainit ang ulo ko, umalis na kayo sa harapan ko kasi baka ang hawak niyo, balibag ko pa. Is na! Ayos. Libre. Ah. Ayos to ah.
Lumpiang gulay, bili na po kayo.
Lumpiang gulay!
Ate, iwasan natin yung bahay na yan. Baka lumabas na naman yung buayang lalaking yun.
Ah, sige, huwag ka maingay. Saan mo?
Oo, ang layo na nararating nyo ah. Hanggang dito sa amin. Nakaabot kayo sa pagtitinda. Ang sisipag nyo talaga.
Ma'am, dito po kayo nakatira?
Oo, bakit?
Uy, tamang-tama, may merienda. Nandito na makainda ang tukmol.
Ma'am, kaano-ano niyo po siya?
Kapatid ko siya.
Eh ma'am, siya po kasi yung kinikwento namin hindi po nagbayad ng binili niya eh.
Ha? Talaga ba?
Opo, ma'am. Kaya po hindi po kami nakapasok ng 2 araw kasi po wala po kaming baon.
John Ray, pumasok ka sa loob. Mag-uusap tayo.
Naniniwala ka sa mga to. Kayo, sinisiraan niyo ako ah.
O, Neng, para makabawi ako sa inyong dalawa, papakiyawin ko na lahat ng tinda niyo. Ito ang 500. Yung sukli ay bayad na sa kinain ng kapatid ko noong nakaraang araw.
Maraming maraming salamat po, ma'am. Kahit nakakahiya po, tatanggapin po namin kasi po gusto na po namin makapag-aral.
Oo naman, napakasisipag niyo ng bata eh, at ang tatalino niyo pa. Kaya pagbutihin niyo yung pag-aaral niyo ha. At alam ko malayo ang mararating niyo. Hoy, teka lang dyan, Ray! Bumaba ka diyan. Di ba sabi ko sa'yo mag-uusap tayo?
Ano ba pag-uusapan natin ah?
Ano?
Tungkol dun sa dalawang bata?
Oo. Ano ginawa mo dun sa dalawang batang yun?
Kinakampihan mo yun? Alam mo, sisinungaling na papaawalan sa'yo para makahingi ng pera sa'yo.
Ano nagsisinungaling? Kita mo naghahanap buhay yung dalawang bata? Tapos ikaw ganan yung gagawin mo sa kanila?
Naniwala ka naman. Alam mo, kaya hindi ko sila binayaran? Kasi hindi masarap yung tinda nila. Tapos mag-expect sila na babayaran ko.
Masarap man o hindi, kailangan mo silang bayaran. Buti nga yung mga yun eh, ang sisipag nila. Pagtapos nilang pumasok, diretso sa paglalako. Samantalang ikaw, papasok ka na lang, may baon ka na. Alam mo, dapat nga gayahin mo sila eh. Hindi yan tulad ng ginagawa mo. Palamunin ka na nga, konsumisyon ka pa. 2 araw hindi nakapasok yung mga batang yun dahil wala silang baon dahil sa ginawa mo. Nakapurisyo ka na. Alam mo, ang dapat sa'yo parusahan eh. Isang linggo kang walang baon. Bahala ka sa buhay mo kung paano ka makakapasok at makakakain. Gumawa ka ng paraan para makasakay ka sa tricycle. Or else, maglakad ka.
Ate naman, alam mo naman na wala ko ibang inaasahan, di ba? Na siya lang ako umaasa para sa baon ko, tapos gaganunin mo ko.
Wala akong pakialam. Ang mahalaga, kailangan mong matuto na gumalang kahit hindi mo kaedad at kung sino yung kaharap mo.
Muntik yung batang yun.